I let you go. I let you fly. Ayan mga paps, oh. Mukhang nagpaparamdam na naman. Nabubuhos na naman ng ulan. Pagkatapos ng matinding sikat ng araw, tapos bubuhusan ka ng malakas na ulan, aba ay kamusta? Kamusta tayo dyan? Kaya nga eh, mahirap magkasakit. Simbahan.
Ano, boss?
Ano boss?
Hindi, wala naman eh. Ano?
Pedestrian eh.
Yung ano eh. Sorry, sorry, boss ah.
Check nga, baka may sira. Pambira. Konting ano lang sana. Grabe naman. Malayo pa makita ka ng pedestrian lane. Diba? Eh, siyempre, blind tawag dito. Hindi mo makita kung may tatawid, lalo kung may mga sasakyan kang katabi. So pag huminto na yung bandang kaliwa o kanan mo, nakasabayan mo, ba, magano ka na kung ano ba, bakit huminto, hindi naman traffic. Ibig sabihin, may tatawid.
Buti na lang, alog lang yung box natin. Matibay. Kahit puro alambre lang yung tali niya, matibay yan. Hindi naman tayo expert na driver, ano? Pero kapag ka mga ganyan, biglang ihinto yung, kahit nga walang pedestrian lane eh. Pagka huminto na yung kasabayan mo, nauna sa'yo, aba, eh may tatawid niyan. So tayo mga nakamotor, matik na yun, yun ang una nating isipin. Kaya magpreno na rin tayo. Dahil kailan pa tayo pipreno niyan? Anyway, okay lang naman yan, di ba? Humingi ng sorry, ayos na yun. Kaysa naman sa siya pa yung matapang, may mga ganyan eh. Sana yung nakabunggo, siya pa yung galit dahil sasabihin, no, ba't ka biglang nagpreno? Kasalanan mo, diba? May mga ganyang ano eh, may mga ganyang kamote. Pero pag nagsorry ka, okay na yun. Pero sa mayayaman, hindi pwede yung sorry-sorry mo na yan. Ikaw bayad. Ikaw damage sa akin na ano, ikaw bayad ah. Pagka ganyan na wala namang damage yung motor mo, wala nang usap masyado. Magpapatagal lang kayo ng traffic dyan. Baka mapasama pa yung sabihin mo, mainit, uminit pa ulo sa'yo. Doon magsimula yung imbis na hindi kayo nag-aaway eh. Makakuha ka pa ng kaaway na motorista. Pwede pareho ay naabala. Ganyan, no? Kaganyan, ganyan, ganyan. <laughs> This is what we talking about. Nako, blind spot. Blind spot siya. Nandun yung bata, patawid. Siyempre, nisot ng bata, nag-stop na yung kotse, tatakbo na yan siya. Etong side na to, ito ngayon yung may paparating. Ay hindi niya nakikita. Diretso siya. Eh, anong mangyari dun? Salpok. Makulong pa tayo.
Makulong, mabugbog pa tayo dyan sa area na yan. Kaya yan ang importansya ng pedestrian.